Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Malayo ba kayo sa isa't isa ng mahal mo? At ngayon ay hindi kayo okay na dalawa. At dahil nararamdaman mo na ikaw ay baliwala na lang sa kanya. Gusto mo ba ngayong gabi ay hindi siya makakatulog sa kakaisip sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin mo lamang ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang ay napakasimple at napakadali lang. Kumuha ka lamang ng malaki-laki na papel at panulat kahit anong kulay. At pagkatapos ay isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng pitong beses. All capital letters po ang pagkasulat dapat ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos ay hawakan mo muna itong papel na sinulatan mo. Mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay tupiin mo ang papel kahit tatlong tupi. Ilagay mo ito sa higaan mo at hihigaan mo ito buong magdamag. At paniguradong siya ay hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo. At kinabukasan ay pwede mo itong kunin at itago at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At hihigaan mo ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.